Patay sa pamamaril ang isang lalaki na nasangkot sa away sa QC. Ang suspect isang pulis. Nasa frontline na balitang yan si Camille Samonte.
Sa kuhang ito ng CCTV alas 4:30 ng umaga kahapon, nasa pulang habulan ng tatlong lalaki sa Quirino Highway sa Novaliches, Quezon City. Sumakay sa jeep ang isang lalaking walang damit pang itaas. Pero pilit siyang hinila pababa ng dalawang lalaking humahabol sa kanya. Nang mahatak na siya palabas, pinagsusuntok na siya ng nakaputing lalaki hanggang sa mawalan siya ng malay. Naiwang nakahandusay sa kalsada ang lalaki na kinilalang si Crismel Seryoso. Tumagal pa ng higit isang oras bago dumating ang ilang pulis para dalhin siya sa ospital kung saan idineklara siyang dead on arrival. May tama na pala ng bala sa katawan si Seryoso bago ang mga eksenang nakunan sa CCTV. Ang nakabaril sa kanya, ang pulis na kinilalang si Patrolman Edwin Simbling. Si Simbling ang naka-brown na lalaki sa kuha ng CCTV na humahabol din sa biktima. Nakuha sa kanyang baril na ginamit sa pamamaril. Sa investigasyon ng NCRPO, nagsimula ang pagtatalo ng grupo ng suspect at biktima sa isang bar sa Sarmiento Street. Humantong raw ang pagtatalo sa pamamaril ni Simbling sa biktima. Laking gulat naman ng pamilya ng biktima nang mabalitaan ang pamamaril. Nagpaalam lang daw si Seryoso na bibili ng gatas ng kanyang anak.
Sa mga pinsan niya, dahil po kasama niya nung gabi mga pinsan niya eh. Nagpaalam po sa mga pinsan niya eh. Nabibili lang po ng gatas. Yun nga lang po, napadaan po yata.
Ikinagalit din ng pamilya ang mabagal umanong pagresponde ng mga pulis.
Gusto ko po sana mabigyan hustisya ang pagkamatay ng anak ko. Kung naisugod lang po sana siya agad sa ospital, buhay pa po sana eh. Pero nakikita daw pa nila gumagalaw yung ulo.
Gusto rin nilang managot ang iba pang kasama ng pulis.
Wala naman pong ano sa kanya yung asawa ko, ba't niya po ginanon. Sana po masama po yung mga ibang, kasi hindi lang po yan nag-iisa. Meron pa po siyang mga kasama.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang suspect.
Kayo po ba yung bumaril doon sa lalaki?
Tumanggi ring magbigay ng pahayag ang QCPD tungkol sa insidente. Nasa Camp Karingal na si Simbling na mahaharap sa reklamong homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.